Point out the provision of law that it come before. Hindi ganun eh. Sabi mo na nga, and we admitted, impliedly instituted ang civil liability, but this will come eventually after the court has pronounced kung magkano ibabalik niya kung meron man. Not before. Thank you.
Sa tingin ko may nasabi yung mga posib- magiging posibleng witness, mga kababayan, may naibulgar na pangalan yan sa harap ni Crispin Boying Remulla na kung saan gustong protektahan ni Crispin Boying. Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat and welcome ulit dito sa ating Yutang Tabunon P H channel, mga kababayan. And nandito naman po tayo para sa panibagong reaction video ngayon. Ito mga kababayan, ah, ngayong oras na ito mga kababayan, napapatuloy po itong nangyaring pagdinig or hearing sa Senate Blue Ribbon Committee mga kababayan, at ang daming mga rebelasyong inilabas sa mga kababayan, ha? So, check natin kung ano pang mga pwede natin pag-uusapan mga mamaya. Ang kaso lang nakikita natin dito, uh, mukhang yung mga statement, ito nga si Henry Alcantara mga kababayan, nagsalita na. Ang problema mukhang ano ito eh, uh, masasabing hearsay. So medyo mahirap pa rin pa pag-usapan as of the moment. Walang ebidensya, hearsay lang kasi um, isa na rin ito sa mga sinasabi ko mga kababayan na mahirap i-link dito talaga directly doon sa mga mambabatas kasi pinapadaan sa kanilang mga tao. So medyo mahaba pa talagang proseso dito. So hopefully talaga magkakaroon na ng uh, hindi na hearsay na st- statement. Maimbitahan yung mga taong tumanggap at talaga ituturo kung sino yung mambabatas na pinasahan nila. Ang klaro lang dito as of the moment sa mga lumabas ay yung bahay na itinuro, bahay ni Zaldy Co mga kababayan, na, na kung saan pinagdalhan daw ng pera. Well anyway, ito ano pag-usapan natin ngayon? Ito mga kababayan, ah, ah, ito punahin natin. Ito pinunan na natin to last time. Ito na naman si Secretary, D O J Secretary Crispin Boying Remulla na naman mga kababayan. O ano na naman tong ah, pabago-bago ng kanyang isip mga kababayan? Ha? Ayan, ito pag-usapan natin. Ito yung katanungan natin mga kababayan. D O J Crispin Remulla, panic mode na nga ba? Ah, gusto nang ipaatras ang mga testimonya ng mga witnesses? Bakit kaya? Ha? Yan yung mga pag-usapan natin mga kababayan. At gustong ipaatras o gusto kayang ipabago mga kababayan? May natuklasan kaya si Crispin Boying Remulla sa mga statement ng mga possible witnesses na hindi sang-ayon sa kanyang gusto? Or may mahal siyang uh, politiko na amo na pinoprotektahan niya?
Oh, yan yung mga pag-uusapan natin, mga kababayan. Bakit natin pag-uusapan na ito? Ito. Oh, paki- balikan natin yung nangyari last week, mga kababayan. Ito na ipakita ko na natin, naipakita ko na ito dati. Pero balikan lang natin ulit ng mabilisan. Kasi ngayong araw, mga kababayan, nagkasagutan si Senador Marcoleta at si Crispin Boying Remulla, mga kababayan, patungkol na naman dito sa witnesses. Ha? Kasi mga kababayan, kapag ganito, medyo nakakaduda na. Ah? Ngayon, nakikita ko sa mainstream media, pinapalabas dito na si Marcoleta ang nagpoprotekta dito sa mga Discaya. Ha? Kaya pag-usapan natin ito, iklaro natin ito ang mga detalye, mga kababayan. Kasi hindi pwede na mamaniobrahin ng mga taga-mainstream media yung totoong nangyari at mga posibleng mangyayari dahil sa mga ginagawa ng nasa opisyal ngayon o ng mga opisyal ngayon ng gobyerno, lalong-lalo na sa D O J, mga kababayan. Ito. Again, balikan natin ito. September eight, mga kababayan, or bago nag-September eight, nung lumabas yung mga pangalan ng mga kongresista, sinabi ng mga, na mga sinabi ng mga Discaya, nagkausap sina Marcoleta at si Crispin Boying Remulla. O nag-agree sila doon na sige, uh, pwede ka mag-request. Sinabihan niya si uh, Marcoleta na sige, mag-request ka na subject for evaluation yung mga kung sinong mga posibleng magsasalita, subject for evaluation for Witness Protection Program. Nag-agree sila doon. Kinabukasan, mga kababayan, ah, nung may lumabas na ng mga pangalan, ito na ngayon ang statement ni Crispin Boying Remulla. Ayan, ito pinili ko na video kasi September eight may nakalagay. Pakinggan ninyo.
Eh, kung meron silang nakuhang perang hindi dapat, isauli nila sa Republika. Yun naman ang first condition natin lagi. Di ba? You don't walk off laughing at that system because you enrich yourself and, did, and got away with the crime. Hindi. Dito, you, you give it back to the state where it rightfully belongs before you can even be considered uh, for immunity. Uh, yun talaga ang Whistleblower Act. Eh. We have to work on those premises.
O, yan mga kababayan ha, narinig ninyo. Na dahil sa statement na ito, again, ulitin lang natin, narrate lang muna natin, pasensya na kayo, ba, bakit ma, baka isipin nyo, paulit-ulit tayo dito, narrate lang natin, mga kababayan. Pagkatapos nito, <clears throat> hindi pinirmahan ni Tito Sotto yung request ng Marcoleta na yung mga Discaya, kasi nga sila yung may mga mabibigat na accusations dito. Yan, nag-request si Marcoleta na subject for evaluation for witness protection. Again, ulitin natin, subject for evaluation for witness protection yung request. Hindi for immunity, hindi for state witness. Proseso pa lang yan, mga kababayan.
Tama naman ang sinasabi ni Crispin Boying Remulla. Tayong lahat gusto natin na yung mga ninakaw nila maibalik. Okay? Pero ang problema dito mga kababayan, hindi kasi pwede, oy, may ninakaw ka. In fact, unang-una, sino makapagsasabi na yung pera, lahat ng pera ng mga Discaya ay ninakaw nila or magkano yung mga ninakaw nila? Sinong may alam? Wala pa namang may alam, di ba? So basically, walang alam kung walang may alam kung magkano dapat isauli nila kung gusto nilang magsauli talaga. Okay? Sino makapagsasabi? Ang korte lang. Ang korte lang makapagsasabi, number one, ang Discaya ay mga guilty sa pagnanakaw, kaya dapat may isauli sila. Ang korte lang din na magsasabi kung magkano yung dapat isauli nila, mga kababayan. Okay? So ngayon, ah, yan yung problema. Kasi, ibig sabihin yan, dapat pahintayin ang desisyon ng korte kung magkano yung isauli bago pa nila i-evaluate for na may pasok sa Witness Protection Program. Kaya nga maraming abogado nagrereklamo, mga kababayan, pumalag dito sa statement ni Marcoleta na hindi pwede. Kasi in the first place, wala sa requirement yan. Ha? Wala sa requirement for Witness Protection Program na isauli mo na yung kanilang pera. Ang, ang hinahabol natin dito, mga kababayan, ay yung statement ng mga witnesses. Again, I'm not talking to Discaya only, mga kababayan, ha, kasi posible pang magkakaroon pa, madagdagan pa itong mga witnesses. In fact, ngayon na nga, may nagsalita na rin. O, si Henry Alcantara nagsalita na rin, mga kababayan. Posible may posible subject for evaluation din yan. Okay? So yan yung nangyari. Hindi pinirmahan ni Tito Sotto yung request ni Marcoleta. So most likely, mangyayari, yung mga posibleng witness aatras. Di ba? Ah. Okay? Pagkatapos ng September eight, mga kababayan, nag-hearing ulit. Ha? I think September eighteen, nag-hearing ulit. Okay? Ito na naman. Pagkatapos ng hearing sa September eighteen, nung Thursday, ito na naman ang statement ni Crispin Boying Remulla, mga kababayan. Pakinggan ninyo para uh, marinig talaga ninyo. Kaya kina binalik eh, kasi para talaga hindi sabihin nag-fake news sa'yo dito. Ito para marinig ninyo.
Oh yes, yes. Uh, it's, we've been colleagues for a long time. So wala kaming problema. And uh, we agreed on this solution kasi kaya ngayon, pinu pina- pinunta ko dito eh. So noong nakita ko kanina nga, uh, I, I had the previous engagement but I made sure that I went here para hindi masayang ang oras kasi naki, andyan na si Mister Discaya para makausap ko na so that we can start talking to him and uh, evaluating his uh, fitness to be under witness protection.
Ah, last na lang po, yung Do you see himself fit? Do you see Curlee Discaya fit for the
No, we, we will evaluate. We will evaluate. Kasi meron na siyang sworn statement. Starting with that, we'll be asking him more questions related to the sworn statement. And of course, other antecedent events that uh, may be relevant to the inquiry and may be relevant to the cases to be filed.
Sir, makaka-apekto po ba doon sa, sa evaluation?
Okay, uh, stop muna natin dyan. Oh, klaro, di ba? Oh, nagbago ngayon si Crispin Boying Remulla. No, September eight, sinabi niya, oh, dapat isauli muna. Oh, dapat isauli muna bago ma-subject. In fact, ang ginamit nga niya doon for immunity. Yun nga ang issue doon. Hindi naman for immunity yung application ni Senador, ah, Senador tuloy, sorry. Rodante Marcoleta, Senator, uh, Senador Rodante Marcoleta, oh, Senador, tama pala. No, Senador Rodante Marcoleta. Subject for evaluation for Witness Protection Program. Pinakita natin yung letter na hindi pinirmahan ni Tito Sotto, mga kababayan. Yet, ang pinapalabas niya dito, for immunity. Walang request for immunity. Klaruhin natin. So, September eight, sabi niya, oh, dapat isauli. September eighteen, Thursday, pagkatapos ng hearing, ito na naman yung statement niya. Oh, we will evaluate. So kaya nga, sa naunang video ko last week, ng Thursday, mga kababayan, na in-upload dito sa ating channel, sinabi ko, dahil dito sa statement ni Crispin Boying Remulla, eh nagmumukhang tanga ngayon si Tito Sotto. Bakit? Oh, lumalabas talaga na si Tito Sotto walang alam sa batas. Kasi, um, nanghihingi lang siya ng opinion. Yun na nga, sabi ni Crispin Boying Remulla noong September eight, dapat isauli. Hindi niya pinirmahan, hindi pinirmahan ni Tito Sotto yung letter request ni Marcoleta for witness protection kasi yan yung rason na binigay ni Tito Sotto na dapat magsauli ng ninakaw pera. Diba? Pagkatapos na banata ng mga abogado, oh, ito ngayon, September eighteen, ito ngayon yung statement ni Remulla na i-evaluate naman pala nila yung mga magiging posibleng witness dito. O, di ba? So ngayon nga, oh, noong September eighteen, nagmumukhang ang tanga si Tito Sotto. Nagmumukhang walang alam na patungkol sa mga nangyari or sa mga batas dito sa ating Pilipinas. Senate President yan, mga kababayan. So eto ngayon. Ah? So nakikita natin settled na. Thursday ito. Pagkatapos niyan, kung tama pagka-remember ko mga kababayan, nung Friday, yung mga posibleng witness bumisita at nakikipag-usap sa D O J. Dito na nga para umpisahan yung magiging evaluation nila. Yung mga dalawang Discaya, si Bryce Hernandez, at I think, oh, yung tatlo lang muna. Again, nauna si Bryce Hernandez, then yung dalawang Discaya. Ito, ngayon, ang nangyari. Ito mga kababayan ha, Ah, matapos kinausap ni D O J Crispin Boying Remulla. Ang konteksto nito, matapos kinausap niya. Itong statement niyang dalawa na pabago-bago, before pa ito niya nakausap yung mga posibleng witness. Posible narinig niya sa hearing, pero hindi pa niya nakausap. Ito ngayon, yung statement ni D O J Crispin Boying Remulla, mga kababayan, matapos niyang kinausap yung posibleng witness. Ito, kanina ito. Ah, nung sa hearing sa Senate Blue Ribbon Committee. Ito, pakinggan natin. Ah, ah, ito.
Thank you, Mister Chair. Mister Secretary, a couple of days ago, uh, in the last hearing when you were here, we, we somehow settled the issue that restitution is not a requisite for an applicant to the W P P. Is that
Oh, restitution nga pala tawag dyan, mga kababayan, yung ipa, isa uli. Yan nga. Maraming nagreklamo, Senator, uh, mga abogado, Senator Marcoleta, ah, Topacio, uh, at I think meron pang mga iba, may kakilala ako, sabi nila, wala sa requirement yung restitution, restitution yung tawag. Ah, natandaan ko na. Restitution, wala sa, re- sa requirement bilang witness protection yung restitution. Okay? Ang korte na magsasabi kung ang witness ay may kasalanan at kaya kailangan niyang ibalik. Yan na sa huli na mangyayari yan, mga kababayan. And I think sa huling video ko, nagpresenta ako ng uh, kaso uh, sa U S o sa Amerika na kung saan yung state witness talaga, state witness na talaga yun ha, sinabihan ng korte na guilty ka, kailangan mo managot ng limang taong pagkakakulong kahit naging state witness ka pa kasi may involvement ka. Ah, di ba? Ah, again, hindi ako abogado pero at least nagpresenta tayo ng uh, ideas. Ito, uh, restitution, mga kababayan, wala sa requirement yan ha. Ito, kaya patuloy natin.
correct?
It's not in the law. But uh, sa akin ko kasi, hindi lang po batas na nagdidictate ito. It's also
Tingnan niyo, mga kababayan, sagot ni Boying Remulla, sa akin po kasi. Ah, batas versus sa akin po kasi. O, di ba? Ito, patuloy natin.
what is morally right, what is uh, expected of us. Yan po kasi, hindi, kahit hindi nilagay sa batas, mga given po yan sa ating lipunan.
What do you mean by that, Mister Secretary?
Kasi wala nga sa batas yung ano, yung, yung requirements uh, for admission to the witness protection, ang restitution is not part of it.
Wala nga sa batas. Then anong lalagay mo sa batas? Yes, it is not.
Oh, pero hindi ho, hindi ho nangangahulugan na hindi namin pwede i-lay out yan depending on the case.
Mister Secretary, I am still in the stage where a particular applicant wishes to apply under that program. And there is a process. In the process, restitution is not one of the requisites. Is that correct?
Opo, pero if it's in, in terms of this case being a financial crime, sir, this is a, a crime against the finan- financial status of the Filipino people, of the Philippine Republic.
Teka muna, teka muna. Mister Secretary,
I think that it's just right that we ask.
Mister Secretary, are you amending the provision of the law?
No, sir. No, sir. But that is how we run the witness protection program.
As a lawyer, Mister Secretary, may I ask you, In a criminal prosecution, the civil liability is impliedly instituted. Is that correct?
Of course.
Kaya nga eh. Hindi naman nangangahulugan kung sakasakali na natapos na yung criminal prosecution, kapag ka nakita na mayroong criminal liability yung tao, because it is impliedly implied, doon lang magkakaroon ng restitution. It will come after. Paano mo sasabihin na magre-restitute ang isang tao? Meron na bang findings kung magkano i-restitute on how it can be restituted? Nag-a-apply pa lang eh. Huwag po ninyong babaguhin ang requisite ng batas, Mister Secretary. I thought nung dumating ka dito, nagkaintindihan na tayo eh. Kaya nabablar ang proceedings natin eh. Kaya nga kinote ni, siguro, ang chairman kanina gusto kong ituloy ito, sinabi niya, nagpa-interview siya, na goodwill and sincerity should be should be done para itest. P- Pwede ba yung ganito?
I respect your opinion, sir. But uh, that is how.
It is not my opinion, it is in the law, Mister Secretary.
Uh, yes, sir. Yes, sir. But I, I am operating.
And the arbiter, the arbiter is the law.
Sir, can I speak, sir? May I speak, sir?
Yes, you are
I'm operating from the from the vantage point of the reason behind the law, sir.
Senator Marcoleta, kindly allow the
What is the reason behind the law? So that the, the, we can get justice, and justice can only be attained if there is restitution. So that is the principle behind all of these things that we are talking about now.
Mister Secretary, restitution will come after. It cannot be, it cannot come before.
Sir, it can come before or after, sir. It can come before or after.
You, you cite the law that it come before. Wala nga po sa batas eh. Huwag po ninyo babaguhin ang batas, Mister Secretary.
Sir, sir, we, we, we are operating on a unique set of, set of facts, and we, we, we are, all of these matters are being evaluated because the, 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 the gravity of this financial crime cannot be underestimated, and that the, the more assets that we're able to preserve at the outset, the better for our country, sir.
Mister Secretary, I'm very sorry for, for such reasoning like that. Alam mo, nakikinig ang buong bansa.
I'm very sorry, sir. Also, sir, I'm very sorry too if you do not agree with me. But I respect your opinion, sir, and we will carry out our job as we as we deem fit, as, as we see that the country needs.
Mister Chair, I said I am not expressing an opinion here. I am articulating the provision of law. You do not change the provision of law, Mister Secretary. You may be disbarred from doing this.
Then it's your opinion, sir. It's, it's your option, sir.
Sinabi ko na nga hindi ko opinion ito. I am articulating the provision of law.
And then it's your option, sir. It, it is it is what you wish to happen. That, that you may you may proceed with what you wish.
Ikaw ang nagbibigay ng opinion, nilalagay mo yung restitution to test the goodwill of a possible applicant. It is not in the law. Unless you are able to point out the provision of law that it come before. Hindi ganun eh. Sabi mo na nga, and we admitted, impliedly instituted ang civil liability but this will come eventually after the court has pronounced kung magkano ibabalik niya kung meron man. Not before. Thank you, Mister Chair.
Are you done, Senator Marcoleta? Okay. So next in line is Senator
Ah, stop na natin dyan mga kababayan. Ayan ha, narinig ninyo yung sagutan dito ni ah, Marcoleta at D O J Crispin Boying Remulla. Oh, i-comment niyo dyan mga kababayan kung anong masasabi niyo dito. So ngayon, ha, eh, ito pag-usapan natin. Nagbago na naman ang isip ni Crispin Boying Remulla. Oh.
Akalain niyo yan, mga kababayan. Una, sabi niya dapat may sauli. Ako personally, mga kababayan, agree talaga ako dyan. Walang problema. In fact, gusto ko nga yan. Ah, gusto ko yan. Dapat maintindihan ng mga kababayan natin. Ah, dapat maintindihan natin lahat na pag, naintindihan natin na dapat may sauli. Pero dapat maintindihan din natin na para makuha talaga natin kung sinong may mas malaking sala dito, kailangan mong gawin ito. Kailangan mong protektahan yung posibleng magiging witness, mga kababayan. Ah? At again, kung sa huli, kung may desisyon na na ito palang mga witness na ito ay may liability, yun nga sabi ni Marcoleta, implied naman kapag may liability ka, may kasalanan ka, managot ka kahit naging witness ka pa. Kung may dapat kang isauli, ma- isauli mo yan. Okay? So dito mga kababayan, lumabas sa usaping batas si Crispin Boying Remulla. Unfortunately, abogado pa naman siya. Okay? Oh, morally, tama. Naman talaga, hindi naman tayo nag-disagree sa lahat ng ideas ni Crispin Boying Remulla. Ang issue dito mga kababayan, sa Witness Protection Program, hindi requirement ang pagsauli. Ang hinahabol natin dito sa Witness Protection Program, maprotektahan yung posibleng witness at ma-encourage silang maglabas ng buong katotohanan. Okay? So ano ngayon ang posibleng mangyayari? Ito, again, ang konteksto nito, matapos kausapin ni Crispin Boying Remulla yung magiging posibleng witness, yung mga Discaya at si Bryce Hernandez. And unfortunately, mga kababayan, ngayon, ongoing yung pakikipag-usap ni, ni D O J Secretary Remulla at ni Henry Alcantara na, ma-, na may binulgar ng mga pangalan. Okay? So anong nangyayari dito mga kababayan? So bakit ko natanong, mukhang pinapaatras o pinapabago ni Crispin Boying Remulla yung mga testament or test, testament tuloy, sorry, statement ng mga witnesses or posibleng witness dito. Ito ang argument ni Marcoleta mga kababayan. We are still in the process of evaluating application pa lang. Diba? Oh, so ngayon, in short mga kababayan, hindi talaga yan tatanggapin ng D O J bilang or under ng Witness Protection Program. Kasi wala pang makapagsasabi kung magkano dapat ang isauli nila.
So, kung ikaw yung Discaya, pinag, sa iisipin mo, pinaghirapan namin to. <clears throat> Nagbigay kami ng serbisyo sa gobyerno. So, paano namin malalaman na itong pera namin or ma- magkano ito lahat, ilang parte, ilang porsyento nito ay dapat namin isauli? Walang makapagsasabi sa the moment. Kahit sasabihin pa ni Remulla, may forensic accounting. Oo, meron. Pero, desisyon ng korte kailangan para ma-identify talaga kung yung findings ng forensic accounting ay tama. Hindi naman yan, oh, may forensic accounting, ito, tama na ito. Hindi pwede yan. Kailangan dumaan talaga sa proseso. Kaya nga nagagalit tayo mga kababayan kasi ang haba ng proseso, di ba? Pero wala tayong magagawa. Proseso yan. Nagagalit nga tayo ngayon sa nangyayaring hearing eh. Kasi pinapahaba. Wala tayong magagawa. Ganyan talaga. Proseso talaga. Investigasyon. Ano, bakit tayo nagagalit? Kasi lumabas na yung mga pangalan ng mga congressman. Yung proseso sana, pwedeng ma, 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 pa, madali. Ano ba ito? Ha? Mapamadali. Kung saan, focus sila doon sa mga pangalan ng mga congressman. Ang nangyari ngayon, nakafocus lang dito, paikot-ikot sa mga ginagawa ng mga D P W H. Mm. Di ba? Nagbago yung direksyon, wala tayong magagawa. Silang nandyan. Kasi proseso nga naman, wala tayong magagawa. Kasi mga kababayan, lahat dadaan sa proseso. So ito, nasa, na, eh, ang, ang masasabi ko dito mga kababayan sa ginagawa ni Crispin Boying Remulla, again ha, matapos niyang nakausap, ibig sabihin, wala tayong alam, sila lang may alam kung anong pinag-usapan nila, anong mga sinabi ng mga witnesses sa harap ni D O J Remulla. Ah? Sa tingin ko, may nasabi yung mga posib- magiging posibleng witness mga kababayan, may naibulgar na pangalan yan sa harap ni Crispin Boying Remulla na kung saan gustong protektahan ni Crispin Boying Remulla. Ha? Yan yung nakikita kong klaro dito. Ha? Comment kayo dyan kung agree or disagree kayo sa mga nakikita ko mga kababayan. Unfortunately, ha? Yan yung nakikita ko. Pinapaatras or pinapabago ng mga statement. Bakit? Bakit ko nasabi? Bakit ko na-conclude? Kasi may nakuha ng si Remulla, mga kababayan. Ngayon, sinasabi niya na ayaw niyang i-evaluate for Witness Protection Program. So anong iisipin ngayon ng mga taong magiging posibleng witness na nagbigay na ng impormasyon? Most likely sasabihin nila, ah, i-atras ko na yan sir. Or babaguhin ko na lang yan. Hindi na naman pala ako masasali sa Witness Protection Program. Oh, so most likely, ah, kahit anong sabihin ko dito, kung may ituturo ako, ah, makakasuhan din naman ako. Diba? O yan yung iisipin nila mga kababayan. Oh.
Ito, ganitong klase D O J natin mga kababayan. And imagine niyo, yan yung magiging ombudsman. Tanggapin na natin magiging ombudsman yan. Ah, malapit sa Pangulo eh. Malapit sa Pangulo, minaniobra nila ngayon ang proseso ng pagiging ombudsman. Pinapadismiss yung mga kaso niyan. Nako, mga kababayan, i-comment niyo dyan kung ano masasabi niyo dito. Anyway, oh, later yung iba, pag-usapan na naman, pag-usapan naman natin. Balik na din tayo doon sa nangyari sa pagdating ng later. Pag-usapan natin yung magiging resulta ha, ah, yung pagdating ng C I D G dun sa bahay ni Bryce Hernandez. Okay, so dito lang po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe din po sa ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.